Bay, perma ta kwarta bi. Nakabuang mo mitay kwarta kani. Ay, ani na lang. Mag-vlog tang duha. Kay wala man ko kwarta, ikaw wala man po kay kwarta. Ni mag-vlog na nun ta. Nadili kayo, wa mo tay content. Katong kapareha ka Boy Tapang ba kato mukhang kaong bis kang unsa. Sige, musugot ko pero ako video. Nakabuang nimo kinsa na cellphone. O di ba ako? O di ako maggunit. Ah, sige na lang. Pero unsa man pud atong kanon? Itong patay ni ilaga. Nadili ko eh. Makahilo man no. Nahilo ba di si Boy Tapang? Maginahilo biskin unsa may ang kaon. Dali na. Namay patay na ilaga diri. Dali, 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 dali. Dali, dali. Otro, otro, otro. Kuha, kuha, kuha. Kuha, kuha. Di kuha. Sige, sige. Otro, kana, kana, kana. Sige, na, na. Na. So, what's up mga kailo? Ina, ina, ina. Ina, ina, magkaon tayo ng ilaga, ina, ina, magkaon tayo ilaga. So, magkaan tayo ng ilaga. Mana ba, mana ba?